Turo turon. Ito yun guys, yun guys. Okay, huli na. Dali, dali ah.
Lumubong.
Lumubong.
Ah, dali. Sige.
Yan guys. Yan. Bumaon siya guys, yan oh. Kita nyo guys. Yan. Guys, mayroong taan tawag sa amin dito na nag-area lang din yung papa namin. At doon pupunta. Babalibol pa dito. Tayo pupunta sa taan. Dito lang sa tapat namin eh. Ah. Balibol.
Alis kayo ter, four by four na.
Lambat taan ang guys tawag dito. Taan. Ito. Yung lalim ng dagat bago inarya to. Laki ng butas. Dahil tayo walang gulok, susundin lang natin yung lambat. Susundan lang natin yung lambat. Yan. Kung may huli, injury pa tayo guys. Oh. Beach na yan, hanggang doon. Ganda. Alay, ang ating balikat. Yan, ganyan guys. Wala pa rin huli. Mababaw na. Wala pa rin. Ito yung barangay ko guys. Dito talaga ako namulat na lumaki. Pinanganak. Sa barangay na to. Dito sa barangay Cabalwa. Barangay Cabalwa, Mansalay, Oriental, Mindoro. Wala pa rin huli. Mahina na talaga ang isda ngayon. Beach na kasi yung dagat eh. Na wala pa rin oh. At may gulok tayong dala. Tingnan natin dito. Yung danggit. Wala na talaga. Nung dumaan ako wala eh. Oh, yan. Wala na ko, ligong-ligo na naman yan oh. Danggit. Oh, wag mag ano anak malaglagan sa sabon.
Tunok sa sa
Oh, tunog. Pum lumabas sabon. Yan. Ah, matambak. Okay, uli din.
Pabalik na. Kanina kasi walang huli. Ruben! Ruben!
Natakot kaya dyan.
Hi, sabi mo hi.
Yan.
Oh, wag mo tingin lang, wag mo hawakan.
Oh, lumpatan.
Empat. Empat.
Meron na. May gaman siguro, no?
Hmm.
Habol guys, ganito yan eh, habulan eh. Yung taan eh. Dumaan kanuping is tawag. Ya, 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 din oh. Yan, nagano lo. Jaran. Jaho. Uh. Tuh, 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 yun. Turun, turun. Ito yun, guys, yun guys. Kaya huli na. Dali, dali ah.
Lumubong.
Lumubong.
Ah, dali. Bigli.
Yan guys. Yan. Bumaon siya guys, yan oh. Kita nyo guys. Yan. Up, top, tayo na. Kamayin niya, kamayin, kamayin. Yun. Dali. Ganyan lang guys yan sa amin dati. Dami-dami niyan guys. Ngayon medyo oh, malagods na oh. Good size na. Master. Good size na guys.
Lusing.
Oh. Ay.
Mulukso eh. Atso natin dyan.
Patay na na.
Ah!
Meron pa eh.
Hindi ka mo ito mo.
Diba gani? Galubong eh. Eh.
No.
Dali guys.
Sira, no?
Oh, mamaya. Yan, ginaganyan namin yan guys dati guys. Hmm?
Goods pa. Wow!
Bo, tiwala.
Oh, naman.
Dali.
Dali guys. Ano naman, di natin nakunan ng video. Ay.
Ah, oh, one shot lang.
Payagot.
Gawi ay.
Ito may kanin ganun mo.
Rintok ro ng payagot dyan.
Udo. Gawi ay. Akay ay. May dungko ay.
Wag, maglayo ka kay tito.
Akay na. Ano pa dan dito?
Ba oh.
Yan pa?
Maglayo ka bago oh. Oh.
Ayo, bawyo.
Maglayo ka kay tito bago ka lang maglapit pag naka, nahuli na. Ha?
Yan, yan. Yan naman.
Ano oh, bako oh.
Ay, diyan yan sa butas. Ah, diyan sa butas.
Redlock man magkuot ya.
Dat may gloves ka. Ay, ko to. Diyan sa bowl na ano, buho.
Yo.
Sa kabila.
Terus oh, oh, doon gid. Ha?
Ora no kasublang diyan ho.
Yo yo. Wait lang.
Next
Tago ro to sa bato.
Hindi ko makuha. Yan.
Yan din oh. Dun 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 dun.
Kan?
Meron. Ano ka na? Ha? Utro. Oh, payagot ka ni. Bolay. Yun guys, payagot. Oh, huli ka dyan. Oh. Huli natin. Sana. Ah. Hindi inabot. Butitiran, bahol.
Bu, ito.
Liyam, alibag.
Nalibag ko yun. Yung malayo, pag inahinagis ko.
Ito, babog to ay. Hawa. Buho.
What is this? Katakas ron.
Dale. Uy, ano? Ay. Silay.
Ano yan, how?
Silay, isda.
Woo!
Buti wala.
Ang bilis.
Sura. Ay.
Sabi.
No.
Eh, dahil grubong.
Ba, ba? Tingnan ko. Ayan guys, ito malang huli. Dati yan guys, puno-puno yan guys. Sari-sari yung isda oh.
May tingin. Tingin. Lagi, may payagot. Ang dami pa.
So na guys, hanggang dito na lang si Barikis. Nag-video lang talaga tayo dahil alam ko naman konti ang ano na ngayon dito. Dati marami dito guys. And please subscribe. Barikis, I'm out.